Malinaw ang mandato ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa bagong pinuno ng Department of Trade and Industry na si Acting Secretary Cristina Roque. Sa programang Malacañang Insider sa P T V, sinabi ni Secretary Roque na unang bilin ng Pangulo sa kanya ang tutukan ng digitalization ng sektor ng pagnenegosyo at kalakalan sa bansa. Ito kasi aniya ang pinakamabilis para ibenta ang mga produkto at serbisyo sa panahon ngayon. Patunay rito ang pagtaas ng bilang ng mga online seller noong panahon ng pandemya. Pangalawa, nais din ng Pangulo na imulat ng D T I sa mga negosyante, partikular sa mga micro, small and medium enterprises, ang mag-diversify. Ibig sabihin, hindi lang dapat nakadepende sa isang produkto ang ibinibenta, kundi may mga iba pa. Kasama rin sa pinatututukan ng Pangulo kay Secretary Roque ang access to funding ng mga M S M E at ang franchising. Higit sa lahat, sabi ng kalihim, dapat niyang maisailalim ang mga M S M E sa mentoring o ang pagtuturo sa kanila ng mga business aspects upang mas mapalaki ang kanilang kita. Aminado si Acting Secretary Roque na malaki ang papel ng M S M E sa pagpapalago ng ekonomiya ng bansa, lalo't ninety-nine point five percent ng business sector ay binubuo nito.
I'll make it accessible for the consumers. So now I created a hotline, which is um, report to sec at D T I dot gov dot P H.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, that's an email. Yeah. So anytime.
Yeah, yeah. Anytime they can email to me directly, and every day I'm going to check on them one by one. I mean, I have a group now. I set up a team.
Mm-hmm.
Usually matutok ako eh. So that's what we'll do on a daily basis, and then we'll forward it to the different departments. Department of Trade and Industry is um, all out to, to serve the people and to serve our countrymen. So please take advantage of this uh, department, and we will do our best to be able to help you as best as we can.